Ang Hatol ng Kuneho, isang pabula. Salin ni Vilma C. Ambat. Noong unang panahon, nang mga hayop ay nakapagsasalita pa, may isang tigreng naghahanap pagkain sa gubat. Sa kanyang paglilibot, nahulog siya sa napakalalim na hukay. Paulit-ulit na sinubukan ng tigre ang makaahon, subalit siya ay bigo. Sumigaw siya ng sumigaw upang humingi ng tulong, subalit walang nakarinig sa kanya. Kinabukasan, muling sumigaw ang tigre upang humingi ng tulong, hanggang mapaos siya. Gutom na gutom at hapong na hapon na ang tigre. Lumapasay na lamang siya sa lupa. Naisip niya na ito na ang kanyang kamatayan. Walang ano-ano ay nakarinig siya ng mga yabag. Nabuhayan siya ng loob at agad na tumayo. Muli siyang sumigaw.
Tulong! Tulong!
Ah, isang tigre!
Sabi ng tao habang nakadungaw sa hukay.
Pakiusap, tulungan mo akong makalabas dito. Kung tutulungan mo ako, hindi kita makakalimutan habang buhay.
Pagmamakaawa ng tigre sa tao. Naawa ang tao sa tigre, subalit naisip niyang baka kainin siya.
Gusto sana kitang tulungan, subalit nangangamba ako sa maaaring mangyari. Patawad, ipagpapatuloy ko na ang aking paglalakbay.
Wika ng tao at nagpatuloy sa paglalakad.
Pakiusap, tulungan mo akong makalabas dito. Kung tutulungan mo ako, hindi kita makakalimutan habang buhay.
Pakiusap ng tigre. Tila labis na nakakaawa ang tinig ng tigre, kaya bumalik ang tao upang tulungan ito.
Gumapang ka rito.
Nakita ng tigre ang taong tumulong sa kanya at naglaway ang tigre.
Sandali, hindi ba't nangako ka sa akin na hindi mo ako sasaktan? Ito ba ang paraan ng pasasalamat at pagtanaw ng utang na loob?
Sabat ng tao sa tigre.
Ang pakialam sa pangakong iyan dahil nagugutom na ako. Hindi ako kumain ng ilang araw.
Tugon ng tigre.
Sandali, sandali. Tanungin natin ang puno ng pino kung tama bang kainin mo ako.
Ang pakiusap ng tao sa tigre.
Sige, pero pagkatapos natin siyang tanungin, kakainin na kita. Gutom na gutom na ako.
Ipinaliwanag ng tigre at ng tao sa puno ng pino ang nangyari.
Anong alam ng tao sa pagtanaw ng utang na loob? Bakit ang mga dahon at sanga namin ang kinukuha niyo upang mapainit ang inyong mga tahanan at maluto ang inyong pagkain? Mga taon ang binibilang namin upang lumaki. Kapag kami malaki na, pinuputol niyo kami. Ginagamit niyo kami sa pagpapatayo ng inyong bahay at pagpapagawa ng inyong mga kasangkapan. At isa pa, tao rin ang humukay ng butas na iyan. Utang na loob, huwag ka na magdalawang isip, tigre. Sige, pawiin mo ang iyong gutom.
Sagot ng puno ng pino.
Oh, anong masasabi mo doon?
Tanong ng tigre habang nananakam at nginungusuan ang tao. Sa mga sandaling iyon ay dumaan ang isang baka.
Hintay, hintay, pakinggan natin ang hatol ng baka.
Pakiusap ng tao. Sang-ayon ang tigre at ipinaliwanag nila sa baka ang nangyari. Hiniling ng dalawa ang opinyon ng baka. Sa ganang akin, walang duda sa kung ano ang dapat gawin. Dapat mo siyang kainin. Tingnan mo, mula nang kami ay maisilang, naglilingkod na kami sa mga tao. Kaming mga baka ang nagbubuhat ng mabibigat nilang dalahin. Inaararo namin ang bukid upang makapagtanim sila. Subalit, ano ang ginawa nila kapag kami ay tumanda na? Pinapatay kami at ginagawang pagkain. Ginamit nila ang aming balat sa paggawa ng kung ano-anong bagay. Kaya, huwag mo akong tanungin tungkol sa pagtanaw ng utang na loob. Kainin mo na nga ang taong yan. Wika ng baka sa tigre.
Tingnan mo, lahat sila ay sumasang-ayon sa akin, kaya humanda ka na sa iyong kamatayan.
Wika ng tigre habang bumubuwelo upang sakmalin ang tao. Alam ng tao na ito na ang kanyang katapusan. Nang biglang dumating ang lumulukso-luksong kuneho.
Sandali, tigre. Sandali!
Sigaw ng tao.
Ano na naman? Ah,
Singhal ng tigre sa tao.
Pakiusap, bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon. Tanungin natin ang kuneho para sa kanyang hatol kung dapat mo ba akong kainin.
Pagsusumamo ng tao.
Walang kwenta. Alam mo ang sagot niya. Pareho lang sa sagot ng puno ng pino at ng baka.
Sagot ng tigre.
Pakiusap, parang awa mo na.
O sige, pero huli na ito. Gutom na gutom na ako.
Isinalaysay ng tigre at ng tao ang nangyari. Tamang nakinig ang kuneho. Ipinikit ang kanyang mga mata at pinagalaw ang kanyang mahabang tenga. Pagkalipas ng ilang sandali, muli niyang idinilat ang kanyang mga mata. Malumanay at walang ligoy na nagsalita ang kuneho.
Iintindihan ko ang iyong salaysay. Subalit, kung ako ang magpapasya at magbibigay ng mahusay na hatol, dapat tayong magtungo sa hukay. Muli ninyong isalaysay sa akin ang nangyari. Ituro ninyo sa akin ang daan patungo roon.
Ang paliwanag ng kuneho sa dalawa. Itinuro ng tigre at ng tao ang hukay sa kuneho.
Tingnan natin. Sabi mo nahulog ka sa hukay at ikaw naman ay nakatayo dito sa taas. Pumunta kayo ninyo noon upang mapag-isipan ko pang mabuti ang aking hatol.
Wika ng kuneho. Tumalon agad ang tigre nang hindi nag-iisip. Ang nais lamang niya ay matapos agad ang usapan nang makain niya na ang tao.
Ah, ganito ang kalagayan ninyo noon. Ikaw, tigre, ay nahulog sa hukay at hindi makaahon. Ikaw naman, narinig mo ang paghingi ng saklolo, kaya tinulungan mo ang tigre. Ngayon, maaari na akong magbigay ng aking hatol. Ang problemang ito ay nagsimula nang tulungan ng tao ang tigreng makalabas sa hukay. Sa ibang salita, kung ang tao ay hindi nagpakita ng kabutihan at iniwanan ang tigre sa hukay, walang problema. Kaya, naisip ko na magpatuloy ang tao sa kanyang paglalakbay at dapat na manatili ang tigre sa hukay. Magandang umaga sa inyong dalawa!
Wika ng matalinong kuneho at nagpatuloy sa kanyang paglukso.